Pinangunahan ng tenth Special Action Battalion ng P N P S A F ang pagsasagawa ng Search and Rescue Operation sa mga barangay ng Sitio Ibong, Barangay Pag-asa, Bansud, Oriental Mindoro, Sitio Panlanaw, Barangay Sagana, Bongabong, Oriental Mindoro, Sitio Burlado, Barangay Poblacion, Magsaysay, Occidental Mindoro, at Sitio Balud, Barangay Santo Niño, Sablayan, Occidental Mindoro. Sa pamumuno ni Police Captain R G M Gonzales, Chief P C R ng tenth Special Action Battalion, kasama ang Magsaysay Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office at iba pang local government unit ay nagsagawa ng road clearing operation at search and rescue operation sa pananalasa ng Bagyong Carina sa Sitio Malasin, Barangay Poblacion at Sitio Tuong, Barangay Kaguray, Magsaysay, Occidental Mindoro. Samantala, ang one oh fourth Special Action Company sa pangunguna ni Police Captain Jake B. Saway kasama ang Sablayan Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ay kasalukuyan nagsasagawa ng pamamahagi ng relief goods sa mga apektadong residente ng Barangay Niño, Sitio Pandan, Claudio Salgado at Barangay Tagumpay sa Sablayan at paglikas ng mga apektadong residente sa Purok Malunggay, Barangay Niño, Sablayan, Occidental Mindoro. Patuloy pa rin ang sinasagawang search and rescue operation at pamamahagi ng tulong ng ating mga tropa sa mga nasabing lugar.
Mula dito sa headquarters sa Fort Santo Domingo, Santa Rosa City, Laguna, ang tahanan ng inyong tagaligtas. Ako ang inyong P N N Correspondent, Police Corporal Marcelino Termenes, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.